Hi guys! Good morning! Um, this is the day na magsi-celebrate tayo ng birthday sa probinsya. It's a first time, super happy ako kasi first time kong mag sa haba-haba ng panahon, sa tagal ba ng panahon, ngayon ako nakapag-birthday dito sa probinsya. So, tingnan nyo naman ang ano, ang ang panahon ngayon, super mainit. Nandito ako sa labas. So, ayan. Wow, ang ganda ng init. Kanina, mga ma- umaga, mga eight o seven, umuulan. Parang madilim, parang sama ang panahon. So, ngayon, ang ganda na ng araw. Ayan si Haring Araw. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Super ganda. Matalahib lang na naman. So, for today's video, b- birthday ko ngayon. Pero tingnan mo si nanay, gabusak ng kahoy. Kasi, ano, ilang araw, mga three days ng ulan ng ulan, hindi kami makapangahoy. Kaya, yan, mga naipon ni nanay na malalaking kahoy, biniak, binusak, para may panggatong kami. So, kala nyo naman guys, ang daming handa, wala. <laughs> Kasi nga, syempre wala akong trabaho for today's video. Wala mi work, so wala masyadong tayong ganap na birthday, birthday. Basta na, basta nag-birthday tayo at dumagdag yung edad natin at safe tayo at saka healthy, okay na yun, diba? So, ang plan for today is maggawa ako ng kamote fries kasi nagkali kami kahapon ni nanay. Bali, nagtanom kami. Wait, ipakita ko sa inyo yung mga yung tanom namon. Nag, ano kami, naghawan, nagpanguha ng mga damo. Nagkuha kami ng mga damo. In, nireplant namin yung kamote. Tapos, inano namin kung may mga laman-laman. So, ayan. Bagong tanim lang namin guys kahapon. Ngay-, kanina lang natapos. Ayan na yung bagong kamote namin. So, plan ko tana-, talaga nung nagplan kami nito is three to four months. Kailangan ikalihon kung talaga may laman siya. So, ayan. Yung bagong tanim yan ang aming pinagkabibisihan kahapon. Kasi maganda ang, ang panahon nga, ulan ng ulan. So, magandang magtanim ng mga gulay kasi madaling mag, madali magtubo. So, ayan ang mga natirang kamote. Hindi na namin inubos kasi wala kaming pagkuhaan pang gulay. So, ang plano, ang plan, plano ngayong araw is, ano ba, maggawa lang ako ng kamote fries kasi may na-harvest kami kaunti lang kahapon. So, gagawin ko yan ngayon. Tapos, magkatay kami ng manok para pang ulam. Kasi nga guys, mahirap ang isda kasi nga super lakas ng alon. Uh, wala talagang ma Wala talagang nangingisda kasi nga malakas ang alon, wala namang isda. So ayan, magkatay lang kami ng manok ngayon pang ulam. At saka mamayang hapon, merienda, nagbili ako ng pancit canton at saka tasty bread. So ayan lang, diba happy na? At least na-celebrate namin ng pamilya ko yung birthday ko. So okay lang yun kahit wala namang super bonggang handa, basta magkasama kayo ng pamilya mo at saka walang may sakit. So ayun, umpisahan na natin magbalat ng kamote. So magbabalat lang ako ngayon ng ayun lang, mabilis lang siguro yun guys. And then i eh well, ipapakita ko naman, ko naman sa inyo ang gagawin ko. So tara na, umpisahan na natin para naman may matapos na tayo.
Pero sweldohan ako naman.
Yan guys, ang kamote na <laughs> inano namin harvest.
Nani mainit.
Kaunti lang. So I start na natin magbalat.
Nani. Oo, eh. Diyan lamang kayo, matambay kami dalawa parehas.
So balat time. Kasi dulain tayo klase man.
Tapos puro nga do.
Charot. Parang hindi siya magandang klaseng ano. Hugasan pa yan guys mamaya. Grabe ang putik ba?
Oo nga. May one bay. Di paano sino matod mga unga gani? Si, sino mamotor?
Parang nag-ano na talaga itong ano.
Eh kung may gatod lang punta gani, ay buhay ka kung panaw.
Parang hindi makla magandang klaseng kamote. Parang bukagon ba? You know what guys? That's, that's the term. Parang bukagon, no?
Pangit na eh.
Oh, parang bukagon. Ako kung may magagawa nitong price. Masarap to i-price. Parang bukagon eh. Hmm. Parang wala akong magawang.
May pangako ba eh? Ako mga unga, kung may pangako lang kung tabuhay na kung balik. Okay.
Yan lang guys ang nag ano na kamote. So slice ko lang ito ng pang price na size and then yan lang. So bali kaunti lang ang nagawa natin po. Kasi nga parang hindi maganda yung kamote ni nanay. Hugasan ko na lang uli mamaya yan guys. Kaya huwag kayo mag-alala.
Kasi mahirap mag-igib ng tubig. Dito lalo na sa amin kasi bomba, di bomba lang. Okay na siguro yan. Maano naman yan sa ano. So, ayan. Liliit naman yan guys mamaya pag na-fry na siya. Ang pangit ng kamote. Hindi ko alam kung maganda ang kalabasan nito. So, ipakita ko, ipakita ko naman sa inyo yan mamaya. Kung, wow, mamaya masugatan pa ako. So, ba yan? So, mamaya guys, next slice muna ulit ako. Ubusin ko na ito ng slice. Ayan na, ginakatay na ang manok.
May bawo gid manok niya.
Ina-undress the chicken. Yan talaga guys ang ginagawa sa probinsya pag walang ulam, kailangan mo magpatay ng manok. Magkatay. Pag sa Manila ka, bili ka na lang doon sa palengke. Adya pa sa probinsya, wala to't manok, katayon.
Mahal, mahal ya sa palengke ron manok man tangke ang native.
Ay, nako. Mahal daw ang native. So, ayan. Ilalaga lang yan at saka iprito. And then, nagsaing na mi. Nagsasaing na si ako.
Si Madam Binos.
Madam Venus na. Ano ang itsura? <laughs> Itsura. <laughs> Itsura for today's video.
Ay, nako.
Ayan. Ayan mga itsura natin. So, mamaya babalikan ko ulit kayo kasi ano bang gagawin? <laughs> Magpiprito pa ako ng fries. So, binilad ko muna yung kamote. So, ayan. Balikan na natin pag naluto na natin ang, ang ating lulutuin for today's ulam at saka fries. Mamaya na, iba-vlog ko na lang pag naluto na kasi toxicity. Toxic. <laughs> Kasi nga, ang dilim ng bahay. Yun lang. Baka mapahaba ang video natin. <laughs> Ay, nako. Guys, nakauwi na sila galing school. Uwi sila ng tanghalian.
So very Later na.
Uwi kayo ng tanghalian, di ba? Kakain kayo? Oh, kamusta ang school? Aroy, pinunasan ang ano, Juan, ay ko ay.
Okay. Okay.
It's okay. Anong sabi ni ma'am? Ha? Anong sabi ni ma'am? Tingin dito. Anong sabi ni ma'am? Wala. Ikaw, men, wow, gabuhubad na kasi madudumihan kakain ng tanghalian. Tingnan ang luto ni tita, dali. Tingnan mo ang gawa ni tita. Wow! Ano masabi mo?
Wow! It's uh, mm, thank you, Tita, for giving this food.
Oh, welcome. Oh, giving this food. For cooking the food. Ay, grabe yung pawis, oh.
Tan, ano ron no? Dami bulletin ako.
Pawis, it's real. And that's what my kamote fries.
Sino nga dyan? Ano tulis ka ran? Kadwin no?
Ah?
It's so yummy. It's look yummy.
Tulis-tulis ka ran?
Isn't it? It's look yummy.
Ha?
Abot ba yun ano?
Ayan na si Nanay gakid ng kanin. At ang birthday girl is nagluluto. I'm the cook for today's video. Ah, pagpasensya niya makalat sa bahay. Ang kanin. Aroy, naka-borless na. <laughs> Borless na mga pamangkin ko. Is that?
Jelly
Mm. Mugo-mugo? Where did you get that?
Hmm. Bili.
Binili nyo? Mahal kayo ng mugo-mugo bigay.
Hindi. Hindi. Nang ano lang yan, tag singko. Yung maliit ba? Yung sa plastic lang.
Mm.
Ay, be.
Hmm.
Tingnan mo, men. Tingnan mo, men.
Kaya na.
Ang gawa ng tita na fries.
Alam ko.
Look this. Look at this. It's like look yummy. It's look yummy. Ha? Look yummy? Ay, it's yummy.
Magsabi ko di sunog.
Hi, say hi ka muna sa vlog. Dali.
Hi!
Ano sabihin mo? Ano masasabi mo?
Hello!
Ano masabi mo nga?
Uy!
Ah, ano masabi mo ngayon? Anong ginawa nyo? Anong ginawa nyo?
Nag-school.
Nag-school. Tapos, anong ginawa nyo? Anong sabi ni ma'am? Kinig ka kay ma'am?
Hmm?
Nakinig kay ma'am? Anong sabi ni ma'am? Wala. Wala na. Gutom na. Hindi na matanong. Sila guys, mauna na silang kumain kasi ako
Nasa may pinayugo.
Hmm. Hmm.
nagluluto pa ng fries at baka masunog.
Nasa ba lang.
So, kain tayo guys.
Mm.
Hindi na ako makapag-vlog kasi
Ang bigat ng water na.
Hmm. Hmm.
busy na ako. Magluluto ako. So, mamaya magluluto pa kami ng pansit canton.
Siya, siya butang ka sulod.
So, see you mamaya guys. Kain na sila ng kanilang lunch kasi babalik uli sila sa babalik uli kayo sa school na.
Apa?
Haba.
Opo. Okay, sige, balik uli tayo. Balikan ko na lang uli kayo. Busy pa mi. Guys, ang aking homemade kamote fries. Ayan na, let's enjoy that. Oh, ready nang kumain. Guys, balikan ulit ko kayo. Ang dami kaming kalat sa bahay as usual. So, balikan ko na lang ulit kayo mamaya pag magluto kami ng pansit canton. So, let's party, party! Yay! Party, party ng pansit canton. <laughs> Kami-kami lang naman. Kami lang pamilya ko. Kasi wala naman akong handa para mag-imbita ng mga kamag-anak. Diba? So, kung wala kayong panghanda, huwag ka na mag-imbita. <laughs> Kayo-kayo na lang mag-enjoy. So, ayun na guys. So, kayo na lang kasama namin mag-enjoy sa aking birthday. Tara! Ayan na guys, nakapagluto ko na kami ng, ang dilim, ng, sorry, ng lighting, ng pansit canton. So, kakain na kami.
Di na.
At ang nangyari guys is, inulam ko na siya sa kanin. Yan ang handa natin. At saka si Jasmine, kanyang Ano, pansit canton with tasty. Happy ka? Happy? Ah, happy. Say, I love you. Say, dali. Heart na lang. Sa paano ang Korean heart? Parang Korean heart, be. <laughs> Ganun di, oh.
Ano ba ha?
Mm. Tapos yan ang natirang pansit canton. Ang flavor niya is calamansi at saka sweet and chili. Sweet and spicy na pansit canton. So, yan, simpleng handa lang natin, guys. Ayan ang tasty. So, ang mangyayari yan, bukas ng agahan yan ang makakainin namin.
Dito.
So,
Ay,
yan na guys, ang ganap for my birthday vlog. So, ayan. Yan na ang ganap at dyan na nagtatapos ang ating vlog for today's birthday.
Nakadumdum ko, nakapangkat ng kaninit na.
And then, tatapos na. So, ang ginawa ko kanina is, hindi ko na na-vlogan.
Birthday girl!
Hi, birthday girl daw. Birthday girl. Hindi na ako nakapag-vlog. Nagtagaluto ko kanina. Nagluto ako ng kanin, nag-init tubig, at saka nagluto ng pagkain ng baboy. Ay, say hi. Ay, gusto pa mag... So, ayan. Saan si Luna?
Yun na.
Hi, Luna. Yan ang alaga naming aso. Say bye na, guys. Bye na. Bye na.
Bye!
Bye. Please like and subscribe. Sabihin mo nga.
No.
Dali na.
No.
<laughs> Hindi mo mapilit ang bata. So, ayan na guys. Bye. Thank you for watching. And see you in my next video. Please like and subscribe to my YouTube uh, channel. <laughs> Nabubulol ako. Bye guys. Stay safe and be always happy. Bye. Bye. See you.